Ang sistema ng pangangalaga ng kalusugan sa Pilipinas, na kilala para sa pagsasama ng mga pampubliko at pribadong mga hospital, ay ipinagmamalaki ang isang kalakal ng mga dekalidad na ospital na nagbibigay ng pambihirang pangangalaga ng pasyente at mga advanced na paggamot. Ang mga ospital na ito ay nakatayo para sa kanilang komprehensibong serbisyo, mga pasilidad ng state-of-the-art, at kadalubhasaan ng kanilang lubos na sinanay na mga medikal na propesyonal. Ang Mindanao ay hindi nagpapahuli pagdating sa ganda ng mga hospital, mga istraktura, mga dekalidad at mga serbisyo nito. Narito ang ilan sa mga hospital sa Mindanao na kahit hindi sila ang the best, top o modern hospital sa probinsya ay may kakaibang ganda naman ang istraktura ng pagpapatayo dito. ten Hospitals in Mindanao. Sampu. Davao Doctors Hospital. Ang D D H ay isang pribadong pag-aari, antas ng tersyaryo at multi-specialty hospital na matatagpuan sa gitna ng Davao City, ang hub ng negosyo ng Mindanao. Mula sa pundasyon nito noong nineteen sixty-nine, ngayon ang pinakamalaking at pinakamodernong ospital sa Southern Philippines na may dalawandaan at limampung kama at isang sampung palapag na gusali ng medikal na tower na nagtataglay ng higit sa isandaan at tatlumpung mga aktibong miyembro ng kawani ng medikal sa iba't ibang mga specialty at sub-specialty at nag-aalok ng state-of-the-art diagnostic, therapeutic, at masinsinang mga pasilidad sa pangangalaga sa isang one-stop medical center. Noong two thousand, ang Davao Doctors Hospital ay naging unang ospital na naipon ng I S O, o International Organization for Standardization sa rehiyon at pangalawa sa Pilipinas, na iginawad sa sertipikasyon ng I S O siyam na libo't isa. Ang ospital ay patuloy na nagtataguyod ng maraming iba pang una sa rehiyon, tulad ng Radiation Oncology Department na nagiging ganap na gumagana. Ang mga ito ang pinuno sa lahat ng mga espesyalista sa medikal, kabilang ang cardiovascular medicine, orthopedics, gastroenterology and endocrinology, neurology and neurosurgery, cancer, ophthalmology, and digestive and liver diseases sa rehiyon. Siyam. Cagayan de Oro Polymedic Medical Plaza. Ang anim na palapag na Polymedic Medical Plaza Car Park Building na may helipad para sa air ambulance sa Cagayan de Oro. Ang six-story building park ng kotse ay may maginhawang paradahan para sa mga pasyente at panauhin at isang helipad para sa ambulansya sa himpapawid. Ang Cagayan de Oro Polymedic Medical Plaza ay minarkahan ng isang makabuluhang milyahe sa pangako nito sa pangangalaga na nakasentro sa pasyente na may inaugurasyon ng Sentro ng Kanser na nagbibigay ng komprehensibong suporta mula sa diagnosis hanggang sa paggaling.
Ang pasilidad ng state-of-the-art na ito ay nakatayo bilang isang testamento sa walang tigil na pagtatalaga sa pagsulong ng mga serbisyo sa oncology na nag-aalok ng pag-asa at paggaling sa mga individual at kanilang pamilya na nahaharap sa mga hamon ng kanser. Walo. Davao Regional Medical Center. Ang D R M C ay isang tertiary training government hospital in sa Pilipinas. Itinatag ito noong nineteen sixty-nine bilang Davao del Norte National Hospital sa Tagum. Noong nineteen ninety-two, nakilala ngayon bilang Davao Regional Hospital, ang kapasidad ng kama ay nadagdagan mula sa higit sa isandaan at limampu hanggang dalawandaan. Noong twenty fifteen, nadagdagan pa ng ospital ang kapasidad nito sa anim na raang kama hanggang isang libong kama na ngayon at naging kilala sa ilalim ng kasalukuyang pangalan nito. Ang anumang pagtaas sa kapasidad sa kama ay dapat na naaayon sa plano ng pag-unlad ng ospital na ihahanda ng Chief of Hospital ng Davao Regional Medical Center at isinumite sa Kagawaran ng Kalusugan, D O H. Ang umiiral na mga serbisyong pangangalaga sa kalusugan ng propesyonal at mga pasilidad ng Davao Regional Medical Center ay dapat ding i-upgrade upang umayon at maging naaayon sa pagtaas ng kapasidad ng kama. Pito. Capital University Medical Center, Cagayan de Oro. Ang C U M C ay ang base hospital para sa Capital University. Ang pribadong ospital na ito ay isa sa pinakamalaking at nangungunang pribadong pasilidad ng medikal sa Mindanao. Noong two thousand nine, binuksan ng bago at pinalawak na C U M C ang mga pintuan nito sa daan-daang nag-aalok ng mga sekta upang kaakibat sa nakagaganyak na ospital na ito. Ang Capital University Medical Center ay nakatayo bilang base na pagsasanay ng Capital University's College of Nursing and College of Midwifery students sa medical center na ito. Sa kasalukuyan, pagkatapos ng mga dekada ng pagkakaroon, ang C U M C ay nagbago upang maging isang pangunahing sentro ng wellness sa Mindanao. Ang isang tertiary hospital na nilagyan ng pinakabagong estado ng kagamitan sa sining, na pinamamahalaan ng espesyalista sa klinikal na lugar, lubos na sinanay na serbisyo sa pag-aalaga at mga kawani ng suporta, at isang home ambience na nagbibigay ng pinakamabuting kalagayan at maaasahang serbisyo sa pangangalaga sa kalusugan. Anim. Saint Francis Doctors Hospital and Medical Center. Ang groundbreak ay ginanap noong twenty sixteen at sinimulan ang konstruksyon sa parehong taon. Ang eight-story medical center ay nagkakaroon ng isang natatanging disenyo. Ang itaas na apat na palapag ay may disenyo ng diagonal na may ilalim na apat na antas. Nagbibigay ito ng state-of-the-art na serbisyong medikal at nag-aalok ng kalidad ng pangangalaga sa kalusugan.
Ang multi-story na pasilidad ng medikal na matatagpuan sa kahabaan ng Masterson Avenue mismo sa buong Xavier Estates Main Gate sa Uptown, Cagayan de Oro. Tulad ng ipinakita, maaari mong obserbahan ang patuloy na gumagana sa konstruksyon sa itaas na sahig. Ang mas mababang palapag ng ospital ay nasa operasyon na paghawak ng mga serbisyo sa medikal na laboratorio at mga klinika ng mga doktor. lima. Cotabato Regional and Medical Center. Ang C R M C ay isang ospital na pag-aari ng gobyerno na matatagpuan sa Cotabato City na nagsisilbi kapwa pangunahing rehiyon ng Bangsamoro at Central Mindanao ng Pilipinas. Ang Cotabato Regional and Medical Center ay itinatag noong nineteen sixteen bilang Cotabato Hospital na may kapasidad na labindalawang kama sa isang bahay sa pagkatapos ng munisipalidad ng Cotabato. Unti-unting pinalawak ng ospital ang kapasidad nito sa isandaan at limampung kama. Ang ospital ay muling na-upgrade sa isang apat na raang bed capacity medical center at pinangalanan ang Cotabato Regional and Medical Center at naaprubahan bilang antas I V Tertiary, pagtuturo, at Training Hospital. Sa pamamagitan ng mga taon ng aktwal na pagpapatupad ay tatlong daan at limampung kama sa tatlong daan at pitumpu't limang kama na may parehong paglalaan ng budget para sa dalawang daang kama. Ngayon ay mayroon na itong six hundred beds. Noong nineteen ninety-four, dahil sa pagtaas ng mga hinihingi sa mga serbisyong pangkalusugan, ang C R M C ay sumailalim sa pagpapabuti ng pasilidad sa kalusugan sa pagtatayo ng isang annex kung saan matatagpuan ang emergency room, orthopedic ward, operating and recovery room, at mga delivery rooms. Apat. Lanang Premier Doctors Hospital. Ang L P D H I ay may ang bagong hospital na isang dalawandaan at limampu na kama na ospital sa loob ng labing isang ektaryang proyekto ng Davao Park District Township. Ang labing-apat na story building ay magsisilbing Hospital's Medical Arts Towers. Ang idinagdag na tampok ng L P D H ay ang swimming pool at helipad area. Ang medikal na resort ay magkakaroon ng isang kabuuang isang lugar ng pag-unlad ng ektarya. Ang bahagi ng ospital ng proyekto ng Davao Park District ng Megaworld Corporation. Ang pasilidad ng medikal ay naisip din bilang isang green building na may ilang mga tampok na palakaibigan sa kapaligiran tulad ng pagpoposisyon ng mga silid sa mga paraan na hindi ito direktang mahit sa pamamagitan ng sikat ng araw, pagtatayo ng mga bintana na magbibigay daan sa natural na bentilasyon, paggamit ng mga solar panel para sa kapangyarihan, gamit ang mga recycling na mga halaman ng paggamot sa dumi na gumagamit ng buong pasilidad.
Tatlo. Jesus C. Veneracion Medical Arts Tower. Ang Jesus C. Veneracion Medical Arts Tower ay ang bago at pinakamataas na gusali sa Rehiyon twelve. Ito ay idinisenyo upang maging isang kanlungan para sa mga pasyente na naghahanap ng top-tier na kadalubhasaan sa iba't ibang mga medikal. Pinagsama ng klinika ang isang kilalang koponan ng higit sa isandaan at tatlumpung mga espesyalista sa ilalim ng isang bubong. Mula sa pediatrics, O B G Y N, surgery, internal medicine at marami pa. Maaari mong mahanap ang lahat ng mga bihasang doktor sa buong Rehiyon twelve dito. Ang Jesus C. Veneracion Medical Arts Tower ay isang testamento sa walang tigil na pangako ng S A H I sa pagpapataas ng mga pamantayan sa pangangalaga sa kalusugan at pangangalaga na nakasentro sa pasyente. Ang pasilidad na ito ay sumasaklaw sa pangitain nito sa paglikha ng isang nakapagpapagaling na kapaligiran na nagtataguyod ng pag-asa, pakikiramay, at pagbabago. Dalawa. Sultan Kudarat Provincial Hospital. Sa patuloy na pagsisikap ng gobyerno na lalo pang palakasin ang sistema ng pangangalagang pangkalusugan sa bansa, pinangunahan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang inaugurasyon ng bagong apat na palapag na S K P H na matatagpuan sa munisipalidad ng Isulan, Sultan Kudarat. Sa kanyang mga pahayag, pinuri ni Duterte ang pamahalaang panlalawigan ng Sultan Kudarat dahil sa isang pasilidad na medikal. Ayon sa kanya, ang nasabing ospital ay mapapabuti ang kapasidad ng pangangalaga sa kalusugan ng lalawigan at papayagan din ng S K P H na maglingkod sa mga pasyente mula sa mga kalapit na lokalidad. Ayon sa Provincial Government of Sultan Kudarat, ang S K P H ay may kabuuang kapasidad ng kama na tatlong daan at siyamnapu't siyam. Matatagpuan ito sa loob ng isang lupain na three point three ektarya malapit sa Kapitolyo ng lalawigan. Mahigit sa dalawang libong tauhan na binubuo ng mga doktor, nurse at iba pang kawani ng medikal ay gagana upang magbigay ng mga serbisyo sa iba't ibang mga seksyon ng ospital. Nagtatampok ito ng mga kagamitan at pasilidad ng state-of-the-art, na naglalayong magbigay ng kalidad at abot kayang serbisyong medikal sa mga mamamayan ng Sultan Kudarat at kalapit na mga lalawigan. Isa. Southern Philippines Medical Center. Ang S P M C ay ang pinakamalaking ospital ng gobyerno ng Pilipinas sa ilalim ng Kagawaran ng Kalusugan ng Republika ng Pilipinas. Matatagpuan ito sa J P Laurel Avenue, Bajada, Davao City.
Nagsimula ito bilang Davao Medical Center. Ang pangalan nito ay binago noong November nineteen, two thousand nine. Opisyal na naging pinakamalaking ospital sa Pilipinas matapos itong autorisado na palawakin ang kapasidad nito sa isang libo't limandaang kama nang naaprubahan noong April seventeenth, twenty nineteen, na lumampas sa isang libo tatlong daan at tatlumpu't apat na kama ng Philippine General Hospital. Ang aktwal na kapasidad ng ospital hanggang April twenty nineteen ay four thousand beds. Sa panahon ng twenty twenty coronavirus pandemic sa Pilipinas, ang Southern Philippines Medical Center ay naging pangunahing sentro ng pagtanggap para sa nakumpirma na mga pasyente ng COVID nineteen sa Mindanao. Maaari ring isagawa ng ospital ang mga pagsubok sa kumpirmasyon para sa mga pasyente na may coronavirus nang nakapag-iisa.